Ito po yung ginagawa kong ano, yung electric na kandila. Nabalot ako ng screen para po kapitan to ng cemento. Palibot to po, lalagyan ko muna ng pagkabalot ng screen. Babalutan ko muna ng manipis ng cemento para tumigas-tigas. Pagka matigas na, tsaka ko bubuhusan ng platada, palibot, labas at loob. Yan, pag ano, tapos na yun. Pwede na itong dalhin sa ano. Kung mawala man yan, doon lang din lang yun, may hiram lang. Kasi yung iba nakakita ko may kumukuha hinihiram, yung iba talaga di na binabalik. Yung nga pong halaman namin nawala na ron. Dalawa yun eh, yung pandakaki. Tsaka isang una kong tinanim, kinain naman ng kambing. Hindi pala pwedeng ganun. Aga pa oh, mag alas 4 na. Hindi na ng manok. Aga-aga pa ingay ko. Nag-ingay yung manok oh. Kati. Nag-ingay ang manok. Salamat po.